Sa soft tennis, pinangalanan na ang mga manlalarong bubuo sa Philippine Soft Tennis Team na magiging kinatawan ng bansa para sa Hangzhou Asian Games na magsisimula na ngayong Setyembre. Kung sino-sino sila, alamin natin dito sa ulat ni Darrell Oclares.
Kabuuang 10 atleta mula sa Philippine Soft Tennis Team ang nakatakdang maglaro sa nalalapit na pagsisimula ng 19th Asian Games na gaganapin sa Hangzhou, China. Sasabak para sa women's team ang mga 32nd Southeast Asian Games medalist na sina Bien Soleta Mañalac, Bambi Soleta, Princess Katindig, Christy Sanyosa at Vervenica Bejosano. Pangungunahan naman ng SEA Games singles gold medalist na si Joseph Arcilla ang men's team na sasamahan din ni Deo Talatayod, Samuel Nuguit, Adjutor Moralde at Sherwin Nuguit.
Complete team ang sasama ngayon sa amin. And it's a first for a long time na magkaroon kami ng complete team for Asian Games. Napakahirap nung magkaroon ng ganun slot para sa Asian Games, no? Pero ngayon napagbigyan ng soft tennis at yung buong team namin at this, at yung, kumbaga sa hinog na yung mga players ko eh. Kailangan na namin mapakita or kailangan nilang ipakita na we are bound for Asian Games.
Dagdag pa ni Escala, bukod sa basic training, focus din ngayon ng koponan ang pagpapalakas ng kanilang mental state sa pagharap sa kanilang bawat laro.
As of now, we are undergoing training mentally for the strategies na talagang hindi kami ma-break dun dahil lang matatalo kami dahil we have mental lapses, no? We are now physically fit dahil nga alaga naman ng mga players natin with the Philippine Sports Commission, MSOS Group, no? So, doon na lang talaga tayo magkukulang, no? Yung edge of the will to win, yung mental state ng mga players natin. Kailangan eh ma-prepare natin maayos.
Mananatili pa ang Philippine Soft Tennis Team sa Suncheon, South Korea para ipagpatuloy ang kanilang ensayo bago sila bumalik ng Pilipinas sa September 16. Darrell Oclares, PTV Sports.